Hindi kaya nakatakas din yan.
Opo, pinagbalatan niya.
Yan ang lupong siguro. Yan ang lupong siguro.
Mabaho pa.
Yan, bago na yan. Kahapon din yun.
Mabaho pa.
Hindi dito naman.
Wala pala dito sa likod. Saan po si Sir?
Andiyan po.
Bahay ni Sir. Yan mga boss, nandito tayo sa Dulong Bayan dito sa Quezon, Nueva Ecija. Yan, pinatawag tayo ni Sir Kiko Reyes dito dahil nakakita daw sila ng pinagbalatan ng ahas. Sabi ay malaki daw po, kaya yan, check natin kung anong klaseng ahas. Sabihin lang natin si Sir. Saan po nakita yun, boss?
Ay, tuturo po sa inyo.
Hello sir, good morning po.
Morning. Adi tayo.
Apo sir. Ay, ito pala yung likod sir.
Dito. Dito yung ulo.
Pinagbalatan po sir.
Pinatabunan ko kasi yan itong ano lang.
Ah, si tatay. Yung aso tatay.
Ayun o.
Tay. Yung aso mo. Yung aso mo. Di ba? Abay.
Ay, baka makagulo sa pagkuha ng ahas tayo.
Oo.
Ipasok niyo muna.
Pinagbalatan niya.
Dito lumusot, ano? Yan.
Yung buntot niya.
Kunin mo yung pagkain mo. Dito yan, oh, merong butas dito. Palagay ko dito lumusot yan.
Meron po inaakyat sir.
Ano bang klaseng ahas yun? Cobra yan. Yan, dyan, di ba? Merong guwang, di ba?
Opo sir, pero wala naman po siyang bakas.
Ah, walang bakas.
Opo.
Nung nagpaano ako dyan, merong ano dito, meron kami nakita rito, meron kami napatay dito ng ahas.
Dito po.
Diyan, sa ano yun, sinagasaan sa ano.
Diyan o, sa gilid na yan.
Ito, pwede rin dito, madabang bakat. Palagay ko sa may mga,
Yung mga gilid ko ng kwan.
baka dito gumanon yun eh. Pero,
Check po. Mababaw lang po yata to, sir.
mababaw lang.
Pwede pong apakan to, ano, sir? Mag-almusal daw po muna tayo mga boss. Yan, pinaghanda tayo ni sir bago natin ituloy yung kwan, yung paghahanap sa nakita natin pinagbalatan po ng ahas dyan. May flashlight. Boss, kahit pwedeng patulong muna sa kanya. Labas na natin muna to. Balik na lang natin. Pero wala siyang bakas dito eh. Baka dyan lang dito sa kabila.
Yung bote.
Hindi ba kung dito na yung katawan kanina dyan? Mulok dito? Meron pa dito sa
Iba siguro yan tayo. Hindi ba yan? Baka ewan ko lang kung karugtong yung iba no?
May bossing, tanggalin natin yung flight. Ilabas na.
Yung ilaw. Ito ba? Ayun o.
Nandyan?
Hindi ba? Sa mga pinagbalatan.
Diba, ito lang pinagbalatan dito.
Okay, kasi pag napanang daga, boss, nakasigukan ng mga daga. Pupusutin, ayun o. Ayun o.
Ay, dami pinagbalatan.
Oh, ano ba? Kasi dyan o.
Eh, baka nandito.
Baka dito nga eh.
Hey! Hirap na!
Ayun na!
<laughs> Ayoko dyan! Baka mamaya. Tatay, ka dyan! Eh, baka mamaya biglang lumabas dyan.
Kaya nga ako nagiging tayo.
Ha?
Kaya ako nagiging tayo ngayon. Hindi ako tatawag.
O kasi ang bahala na siya dyan.
Ay, hindi na pala nagagalaw talaga to. Iba na yung kanya eh.
Yan, alupong siguro talaga.
Ito ang talagang ano to, bago lang to.
Ngayon lang yan.
Mga pan lang to, mga dalawang araw, ganun. Makislap pa eh.
Tanong, hindi kaya nakatakas din yan?
Oh, yung pinagbalatan niya.
Yan ang lupong hero. Yan ang lupong siguro.
Mabaho pa.
Yun, bago na yan. Kahapon din yun.
Mabaho pa.
Hindi dito naman.
Bakit kabunot ng bunot bigla?
Hindi lang pala para natuktok yung mga tuklaw yun.
Ito lang ito ang gamitin natin.
Oo.
Ito ang talagang matagal na pala boss na hindi nagagalaw, ano? Ito mga kahoy na to.
Hindi rin nagagalaw.
Ang daming budi. Ang daming budiga na ako hindi na ano. Umabot kahit maabutin niya, dapat nung kasabubong eh. Kaya nga, kung nakatayo ako, mababa pa akong kakabutin nung kasabubong ko.
Nako eh, alam Benon dito sa atin. Kung ano yung reklamo rito eh, natuklaw eh, alam Benon.
Dito, meron, wala naman.
Wala nga oh. Nahinga mga palato, wala man ito. Ano to eh?
Dito ka, subukan itong
Kaya tignan ko rito.
dapat kay Kuya Ryan may
Tandok naman. Ah, Kuya Ryan. May nagtatandok naman.
Bumukan natin lahat talaga. Saan? Para ma...
Ang kabalo ko lang ganyan. Lipat na lang dito. Ayan tayo ng punta eh.
Boss, lagyan natin ba ito?
Hindi. Mga kahoy lang. Lamok pa. Ano? Ano? Mabigat eh. Sige.
Sige, boss, baka makakuha muna isa.
Ay, ano may paan yun?
Ano? Sige. Ito ba sa lagay No.
Nagaganon ba? Mabigat eh.
Hindi natin makita itong pinakadulo eh. Ay, ano?
Ayun, ito na. Dito, kaya Ryan. Ayun o. Halika!
Oh, yoko!
Tignan mo. Ayan ba so? Eh, iano mo na.
Saan?
Ayun o. Halika kasi.
Malaki!
Oo.
Malaki, kuya!
Eh, ilalabas ko natin. Sabi ko na nga eh, na hindi makita eh.
Oh! Bakit sa kahoy eh?
Halika na kita. Ay, dito lang kaya, dyan. Ay, hindi na ako takot tayo dyan.
Asa ka?
Halika, si Kuya Ryan.
Kaya dito ko, patingnan mo.
Ayan, ayan o.
Ayan o.
Ay, umakyat na.
Umaakyat.
Kaya nyo umakyat oh.
Kaya.
Eh, tinuturuan dito na.
Ay, dito na pala yung ulo niya.
Nandiyan na ba yung ulo?
Oo.
Aakyat doon niya.
Ayun na.
Nasaan na yung ulo? Nasa taas?
Nandito na lang, sa taas na.
Nasa taas na yung ulo?
Oo.
Ay!
Asan na ba?
Ayun, bumaba ulit.
Bumaba. Akin na, ibuwal dito. Buwal mo pa sa'yo.
Rango, lumukot siya, hindi na nakaano.
Ayan.
Eh, cobra.
Ha?
Cobra.
Cobra?
Cobra ba yan?
Ito boss, oh.
Cobra? Kuya Ryan, cobra.
Asan?
Ayan o.
Teka, huwag mo muna gagalawin.
Huwag kang galawin.
Dalawa pa rin eh. Meron pa rin. Yung iba
Saan galing?
Ayan o. Videohin mo, Kuya Ryan.
Baka dalawa yan.
Isa lang.
Ha?
Isa. Hindi naman natin sa buhayin naman yan. Ano yung ulo niyan eh.
Ayun, buntot oh.
Kaya nga.
Ayan. Oh.
Ayun na oh.
Ayan. <laughs> Kuya Ryan.
Oh, laki! Ay, laki!
Okay. Nandito lang pala.
Ay, talaga ng ganito. Pero kung
Cobra tayo, cobra.
yung dyan, kung
Naipit na. Ay, cobra siya. Cobra talaga. Delikado.
Siya!
Cobra.
Naipit na.
Ay, siya!
Ito mo to. Oo, oo. Sila.
Yun oh, hawak-hawak niya oh.
Oh, oh, oh.
Ayun oh. Oh, baka mo ka oh.
Ay, cobra. Delikado yan.
Laki oh.
Ayan tayo. Kaya, ay, cobra.
Woo! Cobra!
Cobra siya. Oh.
Cobra oh. Oh.
Oo. Yan ang cobra. Delikado.
Yan nga nahuli natin dito.
Ang lalapad oh. Oh.
Lapat ng ulo, eh. Cobra talaga siya.
Ay.
Yan ang nanunuklaw. Pakita mo kung saan si boss.
Ang laki boss. Ay boss. Nahuli na.
Tatawagin ko na.
Siya naman yung katawan doon, kanya doon.
Ah, hindi siya lumalakad basta-basta ano.
Nasana ko, naipit boss, nasaktan.
Ah, nasaktan.
Kaya nangihina.
Ayun oh. Cobra. Ayun po si Sir Rex. Rex na.
Lex po, Lex.
Lex.
Lex Tuklaw.
Si Lex Tuklaw.
Mahuli na.
Ayun, andun lang pala nagtatago.
Lapad oh.
Ha?
Andun lang pala nagtatago.
Hindi ba sumisibat yan?
Kaya, duda ko sa malaking doon.
Tumuhunos ano?
Oo.
Yung talaga delikado, ayun oh.
Hmm?
Oh, tira yan oh.
Oh, tumatayo oh.
Tumatayo. Ah, cobra talaga siya.
Ganyan din yung kinuha namin eh.
Ganyan na, tumatayo
Ganito rin ba sumutaw?
Oo, yung namatay doon.
ganyan.
Nanlalapad din na ganyan.
Ay, ano yan? Sobrang nga. Ayan mo to.
Ha?
Kaya nakakapag kita.
Kaya po, nakatayo oh.
Oo.
Cobra.
Nakuha sa kahoy.
Doon po sa may parang
Sabi sa'yo.
Sabi ko na ako din na rin sila. Sabi ko sila pinahuli.
Oh, lumalapad eh. Oh, nakaano pa yun.
Cobra talaga yan.
Kahit yung nahuli natin dito, lumalapad yung ulo no na kumakagat eh.
Oo, dyan.
Sino po sila mas malaki tayo?
Nahuli na?
Mas malaki yan.
Ayun
Mas malaki yan, maliit.
Mas malaki yan.
Hindi, ayun.
Oo nga.
Oh.
Hindi ba yan pupunta dito?
Hindi.
Oh, yan oh. Kukuha na ni ate.
Tay, lumayo kayo dyan, tay.
Pero maliit pa siya, pumayat.
Wala na kaya kasama niyan?
Delikado yun.
Isa lang naman po sila yung pan. Kasi tapos na po yung season ng mga cobra ngayon, tapos na po silang mamisa, kaya hiwalay na po sila.
Pinapisa.
April po kasi yung season nila. March, April. Ngayong banda po kasi nagpipisa na sila kaya medyo payat pa. Halos kapipisa lang po. Naghahanap ng pagkain.
Bago lang yan.
Opo, naghahanap lang po ng pagkain po kasi nakapisa na po siya. Kaya kung saan-saan na lang po sila pumupunta.
Kaya nakapisa, di ibig sabihin, nangatlog yan.
Hindi po natin alam kung saan nangitlog kasi hindi naman po nangingitlog sa mga ganitong tambak. Ang pinag-itlogan niya po talaga mga butas na malalim.
Oo.
Saan niyo po siya nakita?
Yung hindi na po nagagalaw na kahoy yung nakatambak po niya.
Kusina. Kusina.
Naglagay pa naman kami ng mga ano doon.
Sa tambakan? Wala na kaya ibang kasamahan niya? Nakatakot kasi.
Tapos na po yung season nila, ma'am. Opo.
Pero nanunuklaw yan, nanunuklaw.
Mo siya, oh, malapad, oh.
Opo. Ito po yung Philippine Cobra po natin.
Eh, buti hindi ka tinutuklaw, ano?
Hindi mangangagat po kung talagang hahawakan niyo po siya o kaya masasaktan, kakagat po yan. Pag nagalit. Yan po. Nakapokus lang po siya sa
Ang galing ngayon, no?
Hindi mo dito.
Okay, nakuha. Papasok ko siya ba?
Kasi pag yan hinahawakan, hindi siya, ano. Talagang dapat sa dulo hinahawakan.
Opo. Kasi umiikot po siya.
Hindi kayo natatakot, ano?
Ayaw po.
Si Ryan, umakyat sa taas. Si Ryan ang hinahabol niya eh. Umakyat din eh.
Dito kaya rin sa area lang kaya. Buti hinahawakan niya sa
Ayaw.
Pag nasa loob, di na siya makakatuklaw.
Wala na eh. Ano kaya?
Dito pa rin naman ako. Ayun, no? Tatapang ng mga tao.
Eh,
Ano, Dulong Bayan, ano, sir?
Dulong Bayan.
Ah.
Ano,
Mapapanood mo.
Okay mga boss, yan, success po yung mission natin dito sa bahay po ni Sir Kiko Reyes po. Yan, dito sa Dulong Bayan. Dito sa Quezon, Nueva Ecija, yan, na dito po nila nakita yung pinagbalatan niya na doon po natin nakuha yung cobra.
Kaya ni Kiko pagalaw sa akin. Tapos sabi niya, ay, wala mayo ka dyan.
Eh, halos hindi na namin sana tataklasin kanina pero dahil hindi na pala nagagalaw, yung pinilit namin kinalkal at andun lang pala tatago yung cobra. Yan, buti na lang nakita natin yung pinagbalatan niya doon. Kaya yan, nahuli natin doon sa tambak ng pan. Sir, salamat po sa binigay niyong cash. Yan, salamat po sa pag-imbita.
Salamat.
Yan, dito po tayo sa bahay ni Sir Kiko dito sa ano sa Quezon, Nueva Ecija. Yan, papasalamat po kami sa cash na binigay niya at sa almusal po. Yan, thank you po. Sa lahat po ng supporters po natin, followers, viewers, yan, nagpapasalamat po kami ng marami sa patuloy niyo pong suporta. Yan. Yo, boss, thank you po.
Thank you po, thank you po, thank you po.
<laughs> Kayo po, sir, baka may gusto ko yung shout out para <laughs> Boss, salamat sa ano, papaalam na kami.
Thank you. Thank you.
Okay mga boss, hanggang dito na lang po at God bless po sa inyong lahat.